<tum> hala makadto ho so ah. yung makadto pwede ka agit oh okay, makadto makamobla tuligad so na merch day ka mo na ikend ah? na ka mo na ikend sa saka ah oh, may pa saka to pa ikabot na tuya oh try tabi to Ayo kamu dah mudah aku tahu eh. ni. Dorong tak ke tahu pula? Dorong tak ke tahu? Si tahu Kota grabe gani oh, tak belai FI na gani oh. Nakat lowered gi gani. Kakak tu anak sexy rap, emong eh, tak as. Lower gi ano? Lower lower pran. Open oh. Dagin tabunan lak trapo ang air cleaner. Ti hmm. pwede matimong baklan. Ano magtatatos sa kas? Pwede. Pa. Tinit Daril. Real, real, real. Balik ug lawa ato ba ya bayo. Bilin nung Sino ni makuha da? Pwede man da makuha. Hatag tao ka na. Tao kana na kung bulo na ano, eh. No? Mo'y panagani malabhan, labhi lang. Oh, mm. Shit, bro, landis. Ano? Diyan lang isang eh, Ilan yeah. lang. Ang dara-dara lang na ako. Isang pangon Sino yung makuha na? <laughs> hindi. Hindi rin makuha. Sumbaga, kuro ko na.